Ako yung puso ko, ano, talagang ang tama talaga para sa akin. Naaawa ako kay Gaile Francesca.
Nagpahayag ng simpatya ang showbiz columnist na si Cristy Fermin sa kanyang programa na Showbiz Now na kay Gaile Francesca na anak umano ng ex-lover ni Francis M. Aniya, naaawa siya kay Gaile dahil nadamay umano ito sa mga masakit na panghuhusga ng mga tao na binabato sa kanyang ina na si Abigail Rait. Giit ni Cristy Fermin na anuman ang kasalanang nagawa ng mga magulang nito ay walang kinalaman si Francesca dahil biktima lang din ito ng sitwasyon nila. Dagdag nito, kahit sinong bata ay walang kakayahang mamili ng kanyang mga magulang kaya wag na sana itong idamay at kung anuman ang gustong marating ng bata ay wag na sanang hadlangan. Dagdag pa nito, sana ay matanggap na rin ito ng pamilya Magalona dahil pare-pareho naman silang anak ni Francis M. Bigyan sana ito ng pagkakataon na makita at nakasalamuha ang kanyang mga kapatid sa ama dahil kung tutuusin ay di na ito nabigyan ng pagkakataon na makapiling ang kanyang ama dahil 6 na buwan pa lang ito nung pumanaw ang ama.
Kasi wala po, mga kapatid, na kahit sinong bata na nakapamili ng magiging magulang niya. Kaya anong kasalanan ni Gaile?
Oo, kaya Po pakiusap, wag po natin isama yung bata.
Diba?
Kasi kung tutuusin, biktima rin siya ng ganitong sitwasyon. Hindi niya pinili, hindi siya namili ng magulang, di ba? Yun lang to.
At hindi ginusto yun.
Samantala, desidido na si Gaile Francesca na pasukin ang mundo ng showbiz dahil bata pa lamang ito ay pangarap na talaga niya ito. Gusto umano din ito sundan ang yapak ng kanyang ama. Sa kabila ng halo-halong reaksyon ng publiko sa paglantad nilang mag-ina, hindi umano siya apektado.
I don't mind the comments po kasi I know the story. And so, no comment na lang po ako doon. Basta I know the story, that's why I'm not affected at all. Also my family. All I know is that I am my father's daughter.
Di man umano niya nakilala at nakapiling ang master rapper na ama na si Francis Magalona, alam daw niya na kung nabubuhay pa ito ay tiyak susuportahan siya nito. Marami ang nagsasabi na malayo ang mararating ni Gaile Francesca dahil umano sa mga angking talento nito. Bukod sa pagrarap na namana niya sa kanyang ama ay mahilig din itong sumayaw at talaga namang di maitatanggi na maganda din ito. Yun lamang po, maraming salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-follow para sa iba pang showbiz updates.
Ay, pahabol lang ako. Yung anak ni Francis M, sinabi niya ikaw ang ano, si Francesca.
Yeah, si Francesca.
Ah, really?
Ikaw daw ang super idol niya.
Super idol.
Ano gusto mo sabihin sa kanya?
Gusto ka niya ma-meet.
Oh, really? Maybe someday. Good luck. You know, as you get to know Miss World Francesca, I wish you all the best. Always be kind and then enjoy the journey. Yeah, I hope to see you soon.